Iniimbestigahan na ng Civil Aeronautics Board ang Cebu Pacific kung bakit maraming pasahero ang na-stranded sa NAIA Terminal three noong December twenty-four hanggang twenty-six. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Ipinatawag ng Civil Aeronautics Board ang mga opisyal ng Cebu Pacific Air upang tukuyin ang dahilan ng napakaraming reklamong natanggap ng ahensya nitong nakaraang linggo. Batay sa datos na isinumite ng Cebu Pacific mula December twenty-four hanggang December twenty-six, mahigit sa dalawang daan at walumpu't walo ang delayed flights at dalawampu namang canceled flights mayroon ang Cebu Pacific. Ayon sa airline company, hindi magandang panahon, air traffic congestion at mataas na bilang ng mga empleyadong absent ang dahilan ng problema at hindi dahil sa overbooking gaya ng napaulat sa media.
But I think generally for domestic sectors, the overbooking was very minimal, at, at most one or two percent uh, based on our data. It's not, uh, the issue is not overbooking.
Ipinaliwanag rin ng Cebu Pacific na lubhang marami ang mga pasahero ng mga naturang araw kung kaya't naging mabagal ang operasyon. Ngunit sa isinagawang public hearing, batay sa record ng Manila International Airport Authority, sa umaga pa lamang ng December twenty-four, anim na flights na nito ang delayed ang alis at dito nagsimula ang mga problema. Ayon sa M I A, nakapagtataka na magkakaroon ng mga delayed flight gayong alas kwatro pa lamang ng madaling araw.
Four o'clock pa lang, anim na yung ano, late arrival nyo eh. Anim na kagad ang late arrival nyo. So pag anim na kagad ang arrival nyo, i-multiply nyo by the number of segments na magkakaskade, talagang dadami yan. Magpapatong-patong sila eh.
Ipinakita rin ng C A B na may dalawampu't anim na counters ang Cebu Pacific, subalit dalawampu lamang ang nakabukas, kaya nagkaroon ng mahabang pila at siksikan sa check-in counter. Nais ring mabatid ng C A B kung bakit maraming empleyado ng airline company ang absent noong December twenty-four, lalo na't dagsa ang mga pasahero. Hindi naman tinanggap ng C A B ang dahilan ng Cebu Pacific.
The um, air traffic congestion could not be a, an issue. Even the canceled flights, which, which were very minimal, could not be an issue. Uh, the weather situation was not really an issue. And even the scale of the disruption could not account for the massive dislocation of passengers.
Ipinangako ng Cebu Pacific na ire-refund ang pera sa mga pasaherong hindi nakabiyahe. Humingi rin ng karagdagang datos ang C A B sa Cebu Pacific upang maimbestigahan ang mga naging problema.
Matapos nito ay dedesisyonan ng C A B kung dapat i-revoke o suspindihin ang permit o pagmultahin ng malaking halaga ang Cebu Pacific dahil sa nagawang kapabayaan nito. Hinimok ng Civil Aeronautics Board ang mga pasahero sa eroplano na bigyan ng panahon na alamin ang kanilang mga karapatan upang makatulong sa kanila sakaling kailanganin nila ito kapag nakaranas sila ng problema sa mga paliparan. Mon Jocson, U N T V News, Worldwide.